Limang dahilan kung bakit hindi ka pa rin nakakapag-ipon. Marami kasi sa atin na ten years na nagtatrabaho, twenty years na, or thirty years na sa abroad, wala pa rin naiipon. Una is, hindi mo priority ang mag-ipon. Madalas kasi tayo mga breadwinner, mapagmahal sa pamilya, tayo mga Pinoy. Kaya pag sumweldo tayo, buhos sa pamilya, bigay agad lahat. Wala tayong tinitira. Tandaan natin na kahit ten percent ng kinikita natin, ipunin natin. Kasi walang nag-iipon para sa atin. And then pangalawa, bata pa naman ako. Marami pa naman yung oras natin, lagi nating iniisip. Kaya nagde-delay tayo lagi sa pag-iipon. Pero alam mo bang maraming nag-retire na ang pensyon nila two thousand to three thousand per month lang. Kasya ba to pag tayo ay nag-retire? And then, pag tumaas na ang sweldo ko, pero ang ginagawa natin, pag tumaas yung sweldo, tumataas din ang lifestyle, kaya walang naiipon. Kaya ang gawin natin, pag tumaas sweldo natin, siguraduhin natin na nakakaipon tayo kahit one thousand to two thousand per month. And may utang pa ako. Kung ikaw ay may utang, importante na ikaw ay magkaroon ng extra income or part-time career para makabayad ka na mabilis ng utang mo dahil syempre ang utang, yan ang sumisira sa ating personal finance. And of course, yung iba sabi, my children will take care of me. Lima naman yung anak ko eh. Aalagaan naman ako niyan. Alam mo ba, ang best gift natin sa mga anak natin, yung hindi tayo maging burden sa kanila pag tumanda tayo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa Facebook, Roann Celis Capistrano.